Hi mga mi, good morning. Welcome to my vlog again. Yan. Today is harvesting time of lahat ng order ni Ma'am Susan Joaquin of Pangasinan, North Luzon. Yan. Shout out po kay Ma'am Susan Joaquin of uh, Pangasinan, North Luzon. Yan. First time niya mag-mine sa akin. Ma'am Susan, sobrang thankful and sobrang appreciated much o kung ano man ang pagkaka-English doon, bahala ka nas. Salamat po ng marami, ma'am. Sobrang na-appreciate ko po yung pagtitiwala nyo sa akin na uh, kasi siyempre tayo first time, uh, first uh, payment first po tayo, di ba? Since uh, first time miner kayo, hindi kayo nag uh, hindi kayo nag-atubili. Ano bang tawag doon? Hindi kayo nag uh, doubt na magbayad sa akin sa malaking halaga. It's to, it's two thousand. two thousand po ang binayad ni Ma'am Susan. Shout out po kay Ma'am Susan, sobrang na-appreciate ko po kayo. Ah, uh, one of a kind yung mga gano'n na nagtitiwala na sobrang laking halaga. Dahil dyan, Ma'am Susan, hindi natin sisirain yung tiwala ninyo. Lahat ng mga nagmamine po sa akin, hindi natin sisirain. Ah, pagbubutihin ko pa po lalo na mapasaya ko kayo. Yan, sa ngayon, mag-harvest tayo ng minay ni Ma'am Susan kasi as much as possible, dahil bayad na, i iaano na natin siya, i-ship natin ng hanggang kaya. Uh, sa ngayon, dito kasi yung working area para ma ay, uproot kasi yun eh, for uproot. So, kailangan nating paluwagin tong lugar bago nating harvestin yung mga ah, halaman ni Ma'am Susan. Yan. Marami kasi yung halaman ni Ma'am Susan. It's worth almost uh, nasa eight hundred plus. So, good luck sa atin. Yan. Mga mima, ano naman pala siya, uh, well-rooted siya. Actually, well, well-rooted. Yan. Pwede na siyang minin itong mga to. Pwede nyo nang bilhin. one fifty isa. Si Milky Way. Yan, one fifty isa. Milky Way bamboo. Uh, rare na bamboo to mga mima ha.
Rare. Tas ito, kay Ma'am ano yata to, kay Ma'am Lourdes, tama ba? Hindi ko maalala sa dami. Mara, mga mi, nagpapasalamat po ako ng maraming marami sa inyo kasi yung pag, pag, uh, papatronize, patronize, patronize nyo sa page, sa YouTube account ko, sobrang malaking tulong po yun sa akin. Kasi that way, mapapahinga ako sa pagla-live. Nakakapagod pong mag-live mga mima, kung alam nyo lang. Yung magsasalita ka, magtatatalak ka ng magtatatalak, tapos hindi mo alam kung magugustuhan o hindi. Eh, at least dito, malayang napipili yung halaman. Yan. So, yun. Ayan, number one na. Pinili ko yung mas magandang seersucker, Ma'am Susan. Yan. Ah, anuhin natin yung mga halaman niya. Asa na ba yun? Ah, kailangan kasi ito, dahil ikaw ang unang-unang miner ng white spider, sa'yo yung pinaka-lush. Yan mga mima, mag-mine kayo. Ang ganda niyan. Grabe. Rare pa po yan. Si Blanchety. Mga mima, si Blanchety, alam nyo ba rare? Hindi nyo lang ma-appreciate. Pero ito, pagka ito nag, ano, nag, uh, tawag dito, nag, uh, nag-lush. Ang ganda nito. Nag-lush, ay, yung lumaki. Pag lumaki siya, ang ganda. Pink Happiness, Butterfly Fern. Si Pink Ha, oh, di ba? Siya, siya nagwagi. May nagwagi kay Pink Happiness, oh, di ba? Ang mura nito, one eighty, tatluhan. Mami yan, any monument, may tutubo na. Yan. Pasensya na kayo kung magulo ha. Si Pink Happiness. Si Butterfly Fern. Meron ba ako ditong Butterfly Fern? thirty pesos lang yung Butterfly Fern. So, ayan. Ma'am, Ma'am Susan, wag ex, wag, wag masyadong mag-expect ha. Yan. Pero marami siyang patubo ah, Ma'am Susan. Healthy siya. Maliit lang to ha. Oh, thirty pesos lang naman. Yan. Indo Ruby, Pink Big Roy, yan. Mga mima, samahan nyo lang muna ako mag-harvest ng ano kay Ma'am Susan. Yan, ito si Indo Ruby. Yan. Ano, samahan nyo muna ako mag-harvest nung kay Ma'am Susan ha. Magpa-pricing pricing pa rin ako. Magpa-pricing pricing ako mamaya. Para i-update kayo kasi si Ma'am Lourdes din maraming mababawas sa halaman kaya kailangan mag-upload ng panibago para hindi yung iba. Meron kasing mga new miner pa na dumarating.
Laserum. Oh, yung laserum na pinakamaganda na ibibigay ko sa iyo, Mima. Alam nyo, ma'am, ma'am, ano, Ma'am Susan, itong laserum na to nabibigay ko sa inyo, tanim to ni Mami. Dahil nagbayad kayo, binigyan ko ng five hundred si Mami. Yan, wala na pong trabaho nanay ko. Senior citizen. Yan. Golden bamboo. Malaking bagay po yung binigay nyo, Ma'am Susan. Para sa mami ko. Yan. Ma'am Susan, na uh, not so good. But still, yung variegation po nito, yan, nagba-variegate po yan siya. Yan. Para siyang golden Milky Way, you know. Ganun. Merong ganyan. Hindi ko lang alam kung klaro ha. Para siyang golden Milky Way. Ay, naku, Diyos mio, Marimar. Two pots ni radish yan. Pili tayo ng radish niya. Ano, maganda. Yung not so chararat. Ito, maganda to. Yan, mag-aapat na dahon na. Tapos, ito, walang tama ang dahon. Ako lang may tama. Yan, ito. Dalawang radish. Ito. Yan, teka lang mga mima. Yan. Dalawang radish. fifty pesos lang isa nito mga mima. Maganda sa personal yan si radish mga mi. Arrowroot. Teka lang, kukunin ko muna si ano. Si, alam ko, red onyamani. Yan. Ito. Ma'am Susan, ano lang to si red onyamani. Ah, uh, dito. Cute. Pero ano, perfect ang dahon niya. Walang tama. Oh. Si red unya. Sino pa? Arrowroot. fifty pesos. Ang ganda talaga nito. Ang ganda niyan, Ma'am Susan. Pagka nakarating sa inyo ng personal, ang ganda. Ano nga yun? Arrowroot. Di ba? Ito. Ano ba yung, ayun na lang, sige, yung, yung lash na lang, Ma'am Susan, ibibigay ko sa'yo. Yung pang seventy. Ibibigay ko na ng fifty pesos ito, oh. Para ano kasi, marami ka namang minine, tsaka makulay ito, oh, maganda. Makulay, yan. Si arrowroot. Si Peru, Peru, Perong Bukid. Ito, parang only one na tong Peru, Perong Bukid ko. Ito, oh. Ang ganda nito, Ma'am Susan, dark green. Dark green yung ano, tas kulot-kulot. Si Red Palm. Saan na ba si Red Palm? At saka si Crotons.
Yan. Halo yung halaman ni Ma'am Susan. Ano, tawag dito? Ah, uh, si Red Palm to, Ma'am Susan na yun. May patubo. May mga baby. Tsaka si Croton. Halo yung halaman ni Ma'am Susan. Outdoor tsaka indoor. Yan. Aray ko. Ito. Crotons. Gold Star tsaka si Agave. Yan. Gold Star. Mga mima, pasensya na kung maano ah. Ito ma'am, oh, maganda. Ito maganda. Prete. Tsaka yung agave. Yan. Ito baka itap cut ko tong gold star na to para mas marami. Ito ma'am, agave green. Lumalaki yan ma'am. Agave na yan. Oh, aray ko. Sobrang masikip na kasi. <laughs> Tas may mga parating pa. Alam nyo mga mima, golden siam, silver siam. Maano ko tawag dito? Silver siam, golden siam. Mahilig akong mag-mine. Uh, Yun. Ah, uh, ayan, nalaglag ka. Ano ba yan, nilaglagan? Nakakainis ah. Hmm. Kung magtampo. Yan. Mahilig akong mag, uh, mag-mine ng mag-mine ng halaman mga mima. Kahit wala nang malagyan. <laughs> Wala nang mag- malagyan. Ito si Golden Siam. Ito na lang bibigay ko sa'yo, ma'am, ma'am, so, ma'am Susan. Mas malaki kaysa dun sa isa. Tsaka ito si Silver Cyan. Tas ito si Copper Tone yan. Golden Siam, Silver Siam, Copper Tone. Yan. So far, na-harvest ko na lahat, Ma'am Susan. Yan. Mga mima, kaya ako nag, uh, nag-bablog uh, ng mga pag-harvest ng mga nagmamine, mga mima. Kasi para, para rin, ano, for security reason. Para at least, alam nyong may, may na, tawag dito, meron tayong nasiship. Totoong may pinasiship tayo. Yan. Hindi tayo, ang tawag dito, hindi tayo, ah, uh, kwentong kutsero lang yan. Totoo pong may pinapaship tayo. Yun lang yun sa akin. Kaya ako nag-bablog-vlogan. Yan. Ma'am Susan, ito na lang ipapa, ipapa, ano ko sa'yo. Ipapapri ko. Ito po yan, Ma'am Susan, oh. Hindi po to yung karaniwang, ano, spider plant. Ito yan, oh. Pero buhay na buhay na yan. Meron nito, oh.
May runner siya. Pwede nyo tong gawing hanging plant. Yan. Ito po yung papri nyo. Yan. Ma'am Susan, salamat po ng maraming marami sa trust. Yung tiwala nyo. Hindi ko kayang bayaran yun. Hindi sapat yung salitang thank you para sa tiwalang binibigay nyo. Tapos, malaki kasing halaga yung minay ni Ma'am Susan. Parang hindi ako, hindi ako satisfied dun sa pa-free. Yan, ito pa, bigay pa natin to. Ma'am Susan, bigay ko pa to. Yan. Namumulaklak to ng ano, kulay lilac. Pag tinamaan ng araw, nagkikristal yung bulaklak. Ito rin, nagkikristal din to. Si Calathea Peacock. Yan. Ito na yung mga namay ni Ma'am Susan. Yan. Isi-ship ko ngayon. Ah, sana kayanin uproot at saka pack. Yan. Muli, maraming maraming salamat po sa nag-mine. Sa tiwala, lalo sa tiwala. Kasi dalawang libo, napakalaking halaga nun para ipalipad mo sa GCash ng nangangapa ka sa dilim. Hindi nga ako nakikita eh, yung mukha. Pagmumukha ko, pakita natin yung pagmumukha ko. Yan, shout out, shout out, shout out kay Ma'am Susan. Yan, salamat Ma'am Susan. Yan, trabahuin ko na ang iyong plants para naman ma-experience mo na siya. At nang mag-enjoy ka na ng todo-todong bonggang-bongga. Yan. Mga mima, mamaya ako mag-update ng pricing ha. Kasi syempre nabawasan. So, mag-update tayo ulit. Yan. Etong mga mima, pagka nag, uh, nag, nag-success to, si uh, quadricolor Dracaena, pag nag-success to, gigibson ko lang to ng one fifty isa. Yan. Bali, tatlo yung, ano, yung napropa ko nito. So, sana mag-success. Yan. Mahirap magpropa ng Dracaena mga mima. For, for your information and more details, mahirap magpropa. So, uh, wish me luck na sana mag-success yung mga Dracaena na yan. Yan. Pati yun nagtatago dun sa halaman ni Ma'am Lourdes. Yan. Muli mga ma-, mga, mga mima, salamat ng maraming maraming, pasensya na wala ta-, muna tayong pricing kasi mag, uh, nag-harvest at mag-uproot lang muna. Mamaya, pagka kinaya pa ng oras, mag, uh, pa-pricing po ako. Yan. Muli mga mima, maraming maraming salamat sa pa-, patuloy na pagpatronize or pag, uh, pag, uh, sa patuloy na pagtangkilik sa YouTube page ko. Uh, salamat sa panonood at sa mga miner, salamat ng maraming marami. Sobrang thank you. Yan. Muli, happy watching mga mima. Bye!